Sa season na ito, e bigong makapasok ang Golden State Warriors sa playoffs. Nagtala lamang sila ng forty-six thirty-six record upang maging pangsampu sa Western Conference. Maraming mga analysts at N B A experts ang nagsasabi na ang Dubs Dynasty ay nagtatapos na o mas malala pa ay ilang taon nang nagtapos. Mula sa multiple championships ay magsa-cycle out na bilang isang mediocre team ang Golden State. Yan ang sabi nila. May katotohanan ba ito o sadyang minalas lang ang Dubs ngayong taon na ito? Sa episode na ito, pag-uusapan natin kung tunay nga bang dynasty over na sila at kung ano nga bang nangyari at humantong sila sa ganito. May paraan pa ba na maisalba o mapahaba pa ang sinasabi nilang Dubs Dynasty?
And you go, oh, I gotta do something else.
Minsan kapag nakikita ko si Steph Curry, eh nakakaramdam ako ng awa, lalo na kapag nagpapakita na siya ng frustrations. Para bang solo niyang itinataguyod ang team at gustong-gusto niya pang manalo. Sa edad na thirty-six, tila pasan niya ang mundo sa mga nangyayari sa team. Ang nakakainis pa dito, maraming mga opportunities ang Golden State na makarecover sa mga salimuot na ito. Kaya lang, marami din silang mga kapalpakan pagdating sa team management. Sa puntong ito, pag-uusapan natin ang mga kamalian ng Golden State mula sa mga players, sa management at ang sistemang may malaking epekto sa karera ng Dubs.
From downtown. Final seconds. They throw it into Lillard.
Uunahin natin siyempre ang mga players, ang frontrunners ng team. Ang ating main man, si Steph Curry. Sa season na ito, nag-average si Steph ng twenty-six point four points, four point five rebounds at five point one assists per game sa forty point eight three-point percentage. Solid na numero pero lubhang mababa ang mga ito kumpara sa mga taon niyang nakalipas. Ang edad at pagkapagod ay kitang-kita sa isang frustrated na Curry. Ang isang thirty-six-year-old na veteran ay hindi dapat naglalaro ng thirty-two point seven minutes per game on a bad team. Gets ko sana yung pagkakakuha nila kay Chris Paul noong nakaraang taon. Ito ay para mabigyan ng pahinga si Curry sa point guard spot. Alam nating hindi naman ito nangyari. Dadalawin natin si C P three maya-maya lamang.
He didn't get a hand up, but then it was so good he had to jump into the
Pag-usapan naman natin ang isa pang Splash Brother. O sa puntong ito ay sabi nilang ex-Splash Brother, si Klay Thompson. Oo, nakabalik na siya mula sa pagka-injury, sa pagbalik at muling pagkaka-injury. Alam natin pare-pareho na kahit makabalik pa si Klay eh hindi na siya ang kinatatakutang sniper sa labas na dating nagpahirap sa mga kalabang koponan. Meron pa rin namang tira, nandun pa rin ang shooting, pero napaka-shaky na ng laruan ni Klay. Nag-average si Klay ng seventeen point nine points, three point three rebounds at two point three assists sa season na ito.
Malayong malayo mula sa mga numero niya ng mga nagdaang taon. Naging katatawanan pa siya ng ilang beses siyang umiscore ng wala, as in zero points, from Splash Brother daw to Brick Brother.
Finish him there, got away with a push there, Sabonis. And now Thompson lets it fly from three-point range this season.
Mapunta naman tayo kay Draymond Green. Paano ba tayo magsisimula sa kanya? Si Draymond ang sinasabing core ng depensa ng Golden State mula pa noong mga taong championship contender sila. Malaki ang naging ambag niya sa defensive rating ng Dubs, lalo na noong nasa kanila pa si Durant. Pero ngayon, isang malaking liability ang palaruin pa siya sa court. Hindi ko alam kung ano bang tumatakbo sa isip ng taong ito. Para bang meron siyang gustong patunayan kahit na marami na siyang napatunayan dati. Mas maigi atang magretiro na lang siya at sumali sa M M A. Doon niya siguro masusulit ang pagiging brusko niya. Hanggang ngayon nagtataka ako kung bakit hindi pa siya binibitawan ng Dubs mula sa mga antics niya on and off the court. Alam na natin kung anong klaseng laro meron ang isang Draymond. Suki na sa suspensyon ang player na ito. Hindi rin naman ganun kalaki ang kontribusyon niya sa opensa. eight point six points, seven point two rebounds at six assists sa forty-nine point seven percent field goal percentage. Isang undersized na forward na naging liability sa defensive end. Marami ang nagsasabi na ang sukdulan ng pagiging pasaway ni Draymond ay nangyari noong sapakin niya ang teammate niyang si Jordan Poole noong Oktubre two thousand twenty-two. Oo, napatawan ng penalty si Draymond. Nag-apologize siya at nag-kiss and make up sila ni Poole. Pero hindi natin alam ang tunay na epekto nito sa loob ng locker room kapag sila-sila na lamang. Importante ang team chemistry sa isang basketball team. May mga alegasyon na bully daw talaga itong si Green at isa sa mga target niya ang newcomer pero uprising na si Poole. At nang umabot na sa sukdulan ay nagsalubong ang kanilang mga galit. Kung ang isang veteranong player na dapat sana ay gumagabay sa mga baguhan ay mananapak, walang respeto at chemistry ang mabubuo. Hindi lang kina Green at Poole, kundi sa iba pang teammates nila. Oo, na-trade na si Poole sa Washington. Aminado tayo may attitude din naman talaga ang batang iyon. Pero tingin ko mas malaki sana ang potential niya kung nanatili siya sa Golden State. Agree ako na basura ang laruan niya sa Wizards ngayon. Pero hindi ibig sabihin nito ay ganito rin ang laruan niya sa Warriors kung naroroon pa siya. Maraming factors ang pwedeng makaapekto sa laruan ng isang player. Ang team chemistry, coaches, management, at teammates. Kaya lang hindi na natin ito malalaman pa.
Nai-trade si Poole para makuha nila si Chris Paul mula sa Phoenix Suns. Marami ang nagtaka sa trade na ito. Sinasabi nila na mas naging pabor ito kay C P three kaysa sa mismong Warriors. Isa lang daw itong attempt ni C P three na magkaroon ng napakailap na championship ring. Malaki ang expectations nila kay C P three sa pagdating niya sa Dubs. Pero alam nating lahat na wala siyang naging ambag dito. Luging-lugi ika nga sa trade. Ang tanging natipid lang nila ay mahal na kontrata ni Jordan Poole. Kung isang backup point guard lang ang kailangan nila na magbibigay ng pahinga kay Curry, bakit hindi na lang yung mga murang point guard ang kinuha nila? Solid pero hindi naman superstar. Ang isang thirty-eight-year-old na point guard ay malinaw na lipas na sa kanyang peak career. Hindi ko talaga magets kung bakit nila kinuha si Chris Paul. Isa pa sa mga mismanagement ng Golden State ay hindi nila nare-recognize yung mga young talents na nakukuha nila. Sina Moses Moody, Jonathan Kuminga at Brandin Podziemski. Imbis na bigyan sila ng proper playing time, eh nililimitahan nila ang mga ito at pinapapasok pa rin ang mga veterano. Sure na tayo kina Andrew Wiggins, Kevon Looney at G P two. Kapag nagretiro ang core three ng Golden State Warriors, malamang sila ang magiging starters. Pero kulang pa rin ito. Alam nating lahat na sina Klay, Steph at Draymond, isama na rin natin si Chris Paul, ay nasa takip silim na ng kanilang mga karera. Hindi magtatagal ay magre-retiro ang mga ito, kung hindi man ay baka mai-trade na sa ibang team. Mamaya pag-uusapan natin ang tungkol sa trades. Isa pang misteryo sa team na ito ay ang kakulangan sa adjustment pagdating sa playbook. Oo, ikaw ang kinakausap ko, Steve Kerr. Dati bilib na bilib ako sa husay at talino ng taong ito. Sa pagdating niya pa lang sa Warriors ay na-develop niya ang team bilang championship contender. Hindi nakakagulat na ang kanyang talino at awareness sa laro ay natural dahil nanggaling din siya sa isang mahusay na coach, si Phil Jackson. Pero sa mga nakalipas na taon, tila ba nawalan na siya ng kontrol sa team na ito. Madalas may mga decisions siyang alanganin during clutch time at mga questionableng substitutions. Pero ang pinakamalaking blunder ni Coach Kerr ay ang paniniwala na uubra pa rin ang offensive strategy nila sa panahong ito. Sa mga contender years ng Dubs, pinapairal nila ang small ball basketball. Ibig sabihin, nagre-rely sila sa opensa mula sa mga gwardya at forwards. Dito nauso yung Splash Brothers dahil sa matinding firepower nila pagdating sa three-point territory. Si Steph Curry ang greatest shooter of all time. Samahan mo pa ng sniper assassin ni Klay. Nandyan din si Durantula at si Iggy. Nakakamiss tuloy si Iggy.
Ultimong si Draymond Green ay tumitira din ng tres. Mabilis, maliit pero shooter. Yan ang style ng basketball ng Dubs. Yan din ang rason kung bakit sa pangmatagalang panahon eh hindi sila nag-i-invest ng tunay na sentro. Pero ito ay napakatagal na. Alam nyo naman ng N B A, kung sino ang nananalo eh sila ang ginagaya. Kapag hindi magaya, hahanap ng kakontra. Let's take for example ang world famous triangle offense ng Chicago Bulls. Ang opensang umiral kay Michael Jordan at Bulls na nagbigay sa kanila ng anim na championships at sila ang naghari sa dekada nobenta. Sa panahon ngayon sa N B A, para bang ordinaryong play na lang ang triangle offense at hindi na ito pwedeng maasahan sa lahat ng pagkakataon. Ang lahat ng teams ngayon ay meron ng sariling bersyon nito at siguradong alam na nila kontrahin ang ganitong klaseng opensa. Sa sitwasyon ng Dubs, mas maigi siguro na magbago na sila ng playstyle o magkaroon ng ebolusyon. Sigurado kasi akong basado na sila ng kanilang mga kalaban. Hanggang ngayon kasi wala silang sagot sa mga legit big men. Joel Embiid, Nikola Jokic, Wemby, Chet Holmgren at iba pa. Noong twenty twenty, na-draft ng Golden State ang promising center na si James Wiseman bilang kanilang second pick. Inakala ko talaga na magkakaroon na ng totoong rebuilding stage ang Dubs noon at nagbabagong bihis na sila. Pero taong twenty twenty-three na i-trade si Wiseman para mabawi nila ang crowd favorite na si Gary Payton the second. Dapat ma-acknowledge ni Steve Kerr at ng coaching staff ng Warriors na dapat na silang mag-adjust sa demands ng postgame at kung naniniwala pa rin sila sa kakayahan ni Draymond Green na kayang depensahan ng poste, tingin ko ay isa na itong kahibangan. Kung sino-sino na ang sinapak at tinadyakan ni Draymond para lang masabing isa siyang defensive enforcer. Ngayon na nabanggit na natin ang ilan sa mga naging problema ng Dubs, susubukan nating bigyan ng solusyon ng mga ito. Ang unang hakbang ay ang pinaka-obvious, trades. Kung ako kay G M Mike Dunleavy Junior, maliban kay Steph Curry, lahat ay pwede kong i-trade para sa tuluyan ng rebuild ng team. Uunahin ko na dyan si Draymond Green. Masyado nang pasaway si Draymond at major liability na siya sa Warriors. Masyadong malaki ang risk kumpara sa benefit na binibigay niya. At gaya lang din ng iba pang core players ng Dubs, nalipasan na siya ng kanyang peak career. Ang ikalawa ay si Klay Thompson. Sa twenty twenty-four free agent na si Klay at madami siyang options. Pwede siyang ma-trade sa ibang team hoping na may makuhang mas valuable player o equal o kaya ay potential draft. Pero according kay Steve Kerr, he has good years still and we want him back. Matagal nang sinabi ni Klay na kung magre-retiro siya eh gusto niya bilang isang warrior. Ngayon nasa management na ang pagpapasya kung kukunin pa rin nila si Klay o bibitawan na habang meron pa siyang market value. Pagpapasyan ito sa mga susunod pang buwan.
No-brainer na siguro si Chris Paul. Hindi ko nakikita ang value niya sa team na ito. Para siyang freeloader, ika nga. Karapat dapat lang siguro na i-trade siya. Depende pa kung magkano ang hinihingi ni Chris Paul. Sana ma-realize din niya na hindi na siya ang superstar point guard na gaya ng dati. Bukod pa sa mga upcoming star at role players ng Dubs, magiging crucial ang trade process nila sa taong ito. Ito ang magpapasya kung ma-extend nila ang dynasty o dynasty over na ba talaga. Para sa akin bilang respeto kina Steph Curry, karapat dapat lang nabigyan pa siya ng magandang backup sa team. Subukan nilang manalo pa at maging contender. Para naman bago magretiro ang kanilang core players, eh nasabi nilang job well done sa kanila. I-build nila ang kanilang young guns at bigyan ito ng mas maraming playing time. Kilalanin ang kanilang talento at i-build ang kanilang confidence para sa oras na umalis sina Steph e merong hahalili sa kanilang posisyon habang tuloy pa rin ang kanilang rebuilding stage. Meron pa silang magagawa sa tingin ko. Sa puntong ito, nag-aagaw ang balanse ng loyalty at business ng team ng Warriors. Ano ba ang mas importante? Ang manatiling loyal sa mga players at fans o ang kagustuhang mag-rebuild ng mabilis at subukang manalo habang may oras pa? Anong masasabi mo rito, buddy? Lalo na sa mga tunay na fans ng G S W. Dynasty over na nga ba o kaya pa ng isa o dalawa? Kung meron ka ring suggestion kung ano ang dapat gawin ng Dubs, eh comment mo lang ito sa ibaba. Maraming salamat sa pakikinig at panonood. Magkita-kita muli tayo sa susunod na video. Hanggang sa muli.
Play three! It is <laughs> it's insanity. It's wild. Eric Gordon's there. He didn't get a hand up, but then it was so good he had to jump into the night. Draymond to set the ball screen. Steph for the lead.